Nakalimutan namin yung kutsilyo, kaya ang gamit natin ngayon, palakol. Diskarte na lang yan.
Pag walang lasa yan.
Mm-mm. Kayang gawa ng paraan yan. Sarap nito oh. Sayang wala tayong asin. <laughs>
<laughs> Oh, wala raw pantakip, yun yung tatakip.
Ayan na, may takip na.
O, ayan, oh.
Nagkayayaan na naman kami nila mommy sa kanila Ipe. At nandito tayo sa park para mag-gather na naman kami at mag-ihaw-ihaw kami. Siyempre wala kaming dalang ano, pampadingas. So ang ginawa niya, dito na mismo sa lutuan niya, nagpadingas ng kahoy. Tapos sa transfer niya lang doon mamaya. Nakalimutan ng kutsilyo.
Hindi ba sasabog yan?
So meron kami ditong palakol.
Pwede na yan.
Ito yung panghihiwa natin ng ampalaya mamaya. Maghihiwa tayo ng ampalaya. May dala tayong ampalaya, uh, itlog at saka kamatis. Magigisa tayo niyan mamaya. Tapos si Ipe naman, may dalang chicken, chicken, pork, saka beef at saka hipon. Basta pagka si Ipe ang may dala, puro sosyalin yung dala niya.
Kompleto lagi.
Pag ako may dala, puro ganun lang. <laughs> Mga pang diabetic. <laughs> Tapos meron tayo ditong fried rice. Saka meron tayo ditong, oh, akala nyo biko yan ano? Hindi biko yan. Natuyo na yan pero champurado yan. <laughs> Mukha lang siyang biko. <laughs> Ayos, saka saging. Meron din tayo dito. Bakit meron pa kayong ano, kimchi? May kimchi pa sila. Oh, tama-tama na yung kala ni Epifanio, oh, nagawa niya ng paraan. Di ba? Discarding malupit. Parang outdoor boys. Ayos. Wala ba ahas dito? Baka naman maahas ako dito.
<laughs> Parang ang daming ahas dito. Aray ko, Diyos ko. Ano ba itong dinaanan natin? Ang tatalas. Ay, nako, puro ano na ako, gasgas. Hugasan muna niya yung ano, palakol. Ah, hasa-hasain pa.
Alisin ko yung mga kalakalawang.
Oo. Ah, kalakalawang. Oo nga, no. Para ikamamatay natin yan.
Mm-mm.
Diba? So, tingin mo magandang gamitin yan sa pagkain?
Okay lang naman to, mommy.
Eh, may kalawang eh.
Hindi, sterilize natin yan mamaya.
Ah, ganoon.
Isasalang ko siya sa apoy.
Ano na lang, kamay na lang natin. Parang nakakatakot. Ayoko kumain. Sabi mo may kalawang eh.
<laughs> Wala, wala na.
Ay, naku, ayoko na.
Okay na. <laughs>
Hindi ako kakain nun pag yan ang pinanghiwa mo.
Dito pala magandang daanan, mami. Saan pa tayo dumaan?
Ewan ko ba? Ako na lang mag-aano nun.
Maghiwa? Ano gagamitin mo pang hiwa?
Kamay lang. Sa probinsya namin ganun. Kinakamay lang yan, pinupunit-punit.
Ano mo pupunitin yun?
Eh sabi mo may kalawang yan eh, delikado.
Ayaw ni mami, hindi ko. Baka mamatay.
Di ba sa probinsya nga, inaano-ano lang natin yan?
Kaya inalis ko na ng bato.
Sa, sa probinsya pag nagpapakbet kami, kamay lang ginagamit, hinihiwa yung mga ano.
Inalis ko na ng bato, mami.
Di ba, Ipe?
Ha?
Pag nagpapakbet, ginagamit kamay lang?
Hindi ko alam, hindi naman ako taga-probinsya.
O, ganoon.
Ay, oh. Sarap buhay ng mag-ina doon, oh.
Akin na ako mag-ano, tatanggal ng kalakalawang na.
Nakahiga doon sa damuhan.
Yeah.
Oh, ayan na, inasana ni Ipe. Para makakain si mami ng ano, na ampalaya.
Ganoon.
Kailangan niya ng ano, maging healthy.
<laughs>
Puta ka na, healthy kalawang yung ano, papakain nyo sa akin.
Hoy!
Papatayin nyo ako.
Di ba alam na yan, ano yan? Di ba alam na uh, healthy yan?
Yung kalawang. Mas, baka mamaya bumula na lang bibig ko dyan.
Oh, healthy yung <laughs>
Mas, may ano ka naman na, may ano ka ng anti-tetanus.
Insurance?
May anti-tetanus ka, di ba?
Na-injection na ka ba anti-tetanus?
Meron pero hindi pa rin ako kakain ng mga ganyan.
Kasi yung aso ni Ipe na-injection na na, ikaw hindi pa. <laughs>
Mm.
Halatang taga-probinsya si Epipanyo. Oh, yun na, makinis na makinis na, mami.
Wala nang kalawang.
Oh, mas makinis pa kaysa sa mukha mo. <laughs> Kasi sa akin, walang kikinis sa mukha ko. <laughs> No, ayos na.
Sabi ko sa'yo, ako tong ma, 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 ano, eh, mananalo sa Survivor.
<laughs> Pang survivor to eh.
Kahit mapabundok o mapasa sa ilog, di ba?
<laughs> Ito talaga yung ano eh, idol ni Apo Whang-Od eh. Yung mga ganitong klase eh. <laughs> Nilinis ni Ipe yung ano, yung palakol ulit doon.
Palakol na may ano, ang tawag dyan.
Oo, kasi ayaw ni maming gamitin, maarte.
Ano ko eh, paano papatayin tayo?
So sabi ni Ipe, unahin na daw natin tong mga ihawan dito.
Ah, wow, Diyos ko.
Hmm.
Ano na siya agad, umusok na, di ba?
Umusok na, ang bango-bango, mami.
Oo nga. Liem, parang liempo siya, no? <laughs> Di ba, no? Di ba tao yan? Parang ano yan, ah.
Pork belly.
Balat ng tao yan, ah.
Parang ano eh, parang pork shoulder.
Hmm?
Oo. Ewan ko kung ano yan.
Pag si Ipe, barbecue all out.
Oo, gusto ni Ipe talaga mga ganyan.
Oo.
Mahilig siya dyan.
Hmm.
Ako naman, mahilig mag-camping na ganyan, pero gusto ko yung luto na. Yung bibili, ayoko yung nausukan na, ayaw yung nagpapaano, yung ganito-ganito ano, ang hirap-hirap gawin.
Yung in-order sa over.
Kakainis. Gusto ko pag ako nag-ano, yung luto na.
<laughs> Ganun gusto mo.
Pero dadaling ko lang yung nakapak na siya, tapos kakain na, o kain na, di ba? Ba't ko papahirapan sarili ko?
Oh, di ba? Si mommy kahit kailan tamad yan pagdating sa mga ganyan.
Gusto ko yung luto na talaga. Kaya naiisip na ako, bibili ako sa Chinese kanina, yung luto na.
Oo.
Tapos para pagdating dito kakain, di ba?
Kain na kaagad. Wala nang luto-luto.
O ewan ko, si, alam ko talaga to si Ipe, gusto yung, yung nagpapakahirap.
<laughs>
Kita mo yung chinap-chap yung ano, yung kahoy, nagsimula talaga sa uling. Eh, tas kasi ako, hindi ko alam gagawin ko, wala akong ambag, di ba? Kaya ayoko yung mga ganyan-ganyan, gusto ko yung luto na.
Ako lagi may ambag, mommy.
Oo nga eh, pero lulutuin pa rin.
<laughs>
Gusto ko talaga yung ano na lang, kakain na lang.
May may ambag ka rin kasi dala mo yung sasakyan mo.
Subo na lang.
Oh.
Wala yun, hindi yung sa ganito.
<laughs>
Na ano ako na out of place kasi wala akong ginagawa, ano, di ba? O di pag ako may dala nung ano, luto na, o kain na.
Oh, kung kung bumili ka na ng isang bucket na Jollibee chicken, tapos na.
Wala nang na ano. Ayun na nga, ganun.
<laughs>
Hindi ako yung komplikado ba, alam, di ba?
Ayaw naman itipan nyo ng gano'n.
Ayun naman yan ng ganun.
Oo.
Gusto niya yung ganito yung nagpapakamatay, nag-uusok-usok lang tayo.
<laughs>
Hindi ko ganyan. Eh kaibigan, sige, sama na. Tapos ngayon, naiwanan pa lahat ng mga ano, kutsil.
Oh. <laughs> Tapos naalala mo, mommy, nung nandun na tayo sa bahay mo, muntik ka mapagalitan ng ano, <laughs> ng kapitbahay mo.
Hmm. Tama na. <laughs> Kasi gusto niya talaga promote. <laughs> O eto, hindi mo ilalagay.
<laughs> Mamaya na, ito muna.
Maya-maya na. Kilala mo ako, gusto ko mabilisan.
<laughs>
Ha? O, hindi nga umalis siya. Ano, punta tayo doon?
Dito na, dito na tayo eh.
Malilim doon.
Paano bubuhatin yan? Mainit na.
Oo nga.
Okay, doon? Hindi, parang ba?
Problema ko na yun. Ba't hindi mo problema?
Oo, oo.
Sabagay, masipag si Epifanio.
Oo.
Problema ko na yan. Oh, ayan ha.
Halika, halika na. Malilim doon.
Oh.
Maganda.
Oh, yeah, mommy, sobrang ano na.
Patingin, patingin, oo.
Oh, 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 oh. Ayan oh.
Pwede na bang panghiwayan?
Stainless steel.
Stainless steel na.
Oh, hindi, pakita mo, teka.
Oh, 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 oh,
Wala na talaga, mommy, oh.
Parang ano,
oh, oh.
Wala na.
Tiyanak.
parang ano, hindi ko makita.
Wala nang kalawang, mommy. Hindi ka na matitetano dyan.
Nilayo eh. Nilayo. Sige, pwede. O, buhatin mo yan.
Safe ka na.
Ano, pwede din tayo? Ano ba?
Sige, doon, doon nyo ba gusto dito?
Halika, sige.
I-video niyo siya na hinihit.
Oo, sige na, na ano, malapit.
Lilipat pa ba tayo?
Mauna na ako doon. Nasaan na yung ano, panghila.
Oh, mauna na, mauna.
So kaberks, nag-pack up na kami at lilipat daw kami doon sa area kung saan malapit yung river. Mas maganda daw yung location doon. So iwanan na natin to, lahat ng mga nilabas ni Epifanio, doon na natin dadalhin sa kabila.
Tayo. So evacuate tayo. Nakita nyo naman kanina, di ba, nung naglinis tayo ng palakol. Mas maganda dito kasi mas malapit sa river. Magkalapit lang naman sila. So hindi naman ganun kalayo. Ganda dito oh. Dahil mga puno kaberks oh. Oh, meron pa palang pwede. Ito rin pwede rin palang upuan to oh. No? Itong malaking puno na buwal na to.
Oo.
Oh, dito ang gusto nila. Kasi iyan nga lang naman ang river, katabi lang. Talaga maririnig mo yung agos ng tubig, no, mami?
Talaga, napakalapit. Oh, ang ganda. Ah, silang maliligo.
Mm-mm. Oh. Di ba, kaberks, kahit nandito ka, dinig na dinig mo na agad yung tubig? Oh.
Ganda ha, no?
Nung dumating kami, wala pang nakapwesto rito kanina. Eh si Pipanyo, nag-C R, inantay pa namin. Pagbalik niya galing sa C R, may nakapark na rito. Mayroon nang gumagamit nitong table dito. So, doon kami, sa katabi mismo nitong lugar na to. Eh, umalis na siya. Saglit na saglit lang siya. Wala man siyang thirty minutes. So, umalis na siya. So, kami na lumipat dito. Take two. Dito na tayo ngayon mag-iihaw. Ihawin ba ito lahat, ga?
Well, if you don't accept, we'll just go lie down there.
Oo. Wala kaming kutsilyo, wala kaming gunting. So, lahat gagamitin natin tong palakol na to. Para.
Thanks to ano, Tristan.
Thanks to palakol. <laughs>
Kay Tristan to eh.
Mm.
Ginagamit niya sa camp. Wala sa okay naman.
Mm.
Tabang.
Okay lang, panalo. Gumawa rin pala si Ipe ng octopus salad, kaberks. Tikman natin kung octopus salad, may onion, may ano, sun-dried tomato ba to?
Oh.
Sun-dried tomato.
Ang daming bunga, ibig sabihin mo.
Mamaya.
Mm. Mm. Sarap.
Andun po, mami. Mami. Mami.
Yung beef.
Ayan. Saskatoon berries lahat mga yun, oh. Ayan pa, oh. Ito, oh, Saskatoon berries.
Marami daw ditong saskatoon berries. Ay, oh.
Ay, ang dami. Ang meron pa pala dyan.
Ang dami rito, oh.
Ay, magsawa tayo ngayon. Ma, ma, ma ano ka, nag-minbures ka?
Ayos oh. Dito lang sa gilid ng park, ang dami makukuha mga ganito, no?
May dessert na tayo.
<laughs> Dami oh.
Diba? Dessert na yan.
Mm.
Oh, ang dami.
Sarap niyan.
No?
Mm. <laughs> Sarap.
<laughs> Dapat kailangan connected.
Daw connected. Pakuha nga rin.
Mga Australians, ganyan.
Oh. Mga connected sa earth.
Hindi mo ba alam yon? Mga Australians, ganyan.
Na nakapaalang siya, no?
Oo.
Para daw maging ano, they stay ano, healthy.
Mm.
Dapat connected ka sa nature, di ba?
Yes.
Ano?
Ah, di ba nga ako connected sa nature, mami? Oh, mami, oh.
O yan, yan ang nature nyo.
Oh, siya rin connected daw. Ayan. Connection. Kalaki namang puno yan, no?
Ang laki, no? Mami, pakikuha mo nga yung palakol doon sa kabila.
Yung apalakol daw. Ano na.
Thank you.
Wala tayong ano eh.
Wala tayong kutsilyo, mga kaberks. So, palakol gagamitin natin.
Kaya ganyan. At ang talas niya ngayon. Naging mukhang pure na lang.
Pwede na yan. Gagawa natin ng paraan.
Gawa ng paraan yan.
Oo. Oh, di ba? Nabuksan natin.
Alam mo ba sa probinsya namin, pinupunit lang yan. Di ba ka, Ipe?
Paano pinupunit?
Yung kunwari yung ano ba yan, yung kamatis. Hindi hinihiwa
Oh.
Oh, kamatis.
Ah, yung kamatis pwede.
yun.
Pero yung ampalaya, parang imposible, mami.
Imposible.
Oo.
Wala ngang ano eh. Oh. Ay, nagawa niya ng paraan.
Mm-hmm. Gawa natin talaga ng paraan yan.
Ay, kagaling. Bigyan ng jacket to.
<laughs>
<laughs> Kagaling naman niya.
Oo.
Yeah.
Diba?
Wala ring asin. Ayun, mahirap na niyan.
May, meron akong dalang sibuyas sa kabawang. Asan na yun?
Oh, pwede na yun. Wala asin.
<laughs> Wala ring asin.
Bakit?
<laughs>
Wala ring asin.
Bahala na mamaya. Bahala na si Batman. <laughs> Kasi kinakamay ko lang na ganito. Inaalis ko na lang ng, ng kamay.
Oo. Ako, ganyan din ako.
Oo. Di ba?
At least may paminta.
May paminta nga.
<laughs> Lahat ng mga ano nandito lahat sa kuko ko. Eh, hagis kaya natin to dito. Baka tumubo.
Oo nga, baka tumubo.
No.
Sige.
Para bukas makalawa, meron tayong aanihin ng mga talbos ng ano.
May madidis may madidiscover dito yung mga tao, di ba? Okay, nahagis ko yan.
Mm, dahon ng ampalaya, di ba?
O, hagis ko yan isa. Naku.
Hagis mo nga yan, mami, oh.
Ay, baka ano, marinig tayo.
Kita mo yun, Claire? Nangingitim?
Nakalimutan namin yung kutsilyo, kaya ang gamit natin ngayon, palakol.
Mapakita yung ano, baka makita nila yung ginger eh. Sabihin ni Karen may ginger yung ano.
Ganyan, yan sa probinsya, ganyan ang paghiwa ng ano, kamatis, di ba? Walang ano-ano.
Tsaka ganito rin yung paghiwa ng ampalaya, no mami?
Hiwa ampalaya, ganyan.
<laughs> O gusto mo ngatain natin.
<laughs> Pwede rin.
Tapos iluwa na lang natin.
<laughs> Grabe. Tapos syempre, kain tayo ng ganyan.
<laughs> Sab na kami ni Ipe. Ang bigat nung palakol niya, nangawit yung kamay ko. Siya naman ngayon. <laughs> Habang namamapa kami dito sa kanya octopus salad mga kaberks.
Gusto ba, gusto ba maraming maraming bawang?
Hindi, okay lang yan. Sobra na yan.
Sana naman may lasa na yung lulutuin mo ngayon.
Lasa iba, wala nga asin. <laughs>
Ayoko, baka maano ko.
So magluluto tayo ngayon ng ating ginisang ampalaya. Bahala na si Batman, nandito tayo sa bundok. Wala nga pala tayong asin. So ayan lang ang ginawa nating diskarte.
Dahil walang asin, maraming ano.
Maraming, marami tayong paminta pero wala tayong asin. Dahil palang pwedeng paggamitan nito.
Pwedeng tuktukan. <laughs>
Pwedeng kutsilyo. Di ba? Ayos! Panalo!
Parang ang dami na yung pagkain.
Dahil pagkain, di ba?
Oh, ano naman ngayon?
Tapos kamatis naman.
Kamatis na.
Pero walang asin yan.
Walang asin, ako po.
Di, ma masarap yan mamaya.
Masarap na yan mamaya.
Sarap na yan.
Mm.
Lalabas yan matamis maasim. <laughs> Kasi ano.
<laughs> Walang asin. Oo, kasi kamatis maasim.
<laughs> Kamatis, tsaka oh.
Matamis yung kamatis sa kamaasim.
<laughs> Matamis maasim.
Correct.
Eh yung ano, may lasa naman yun ah. Yung octopus.
Hindi, ito na lang lagay.
Dapat nailagay ko na to kanina, nakalimutan ko, wag na.
Ilagay mo, wala, wala lasa yun.
Kaya nga. <clears throat> Yung ampalaya natin.
Ang pala ito.
Yung pala ya.
Mm-mm. Wala nang hugas-hugas yan. <laughs> Nandito tayo sa bundok.
Ano?
<laughs>
Ganun din, sasalang mo yan eh.
Tapos ito yung meron silang dalang hipon.
Oo.
Eh, oo, eh may season to.
Nagaling dagat.
Nilagyan nila ng seasoning to. So ito na lang ilalagay natin para maihabol natin yung lasa nung ano.
Isasahog natin. O, sige.
Diskarte na lang yan.
Pag walang lasa yan.
Mm-mm. Kayang gawa ng paraan yan.
Lagay mo lahat ng ano, sauce niya.
Correct. Wala nang sauce, mami.
Diba? Wala ba? Wala.
Pero yung ato, yung kung ano man seasoning yung ginamit ni Ipe dyan, halo na yan.
Oo, hahalo na yan. Sige, sige.
Diba? Social yung ano natin.
Ah. With shrimp.
With shrimp. Oh.
Oo nga.
Panalo.
Ayan, may dessert na kami, oh.
Sarap tong ano.
Oh. Salamat kay Claire.
Dami. Madami, madami yan.
<laughs> Oo nga.
Ba, lagyan mo rin baboy.
Oh. Oo nga.
Halika na.
Para masarap.
Ito?
Dapat pala kanina nung ano.
Lahat ng baboy na yan.
Maglagay nga rin pala tayo ng ilang pirasong baboy. Yung baboy ni Epipanyo rito. Kunin natin, lagyan na natin dito sa ating <clears throat> lulutuin ampalaya. Ayos. Ayos na oh, mami oh.
Oh my God, luto na siya.
Di ba? May hipon, may inihaw na pork.
Ano?
Yan na.
O, gawin.
Ampalaya na, panalo na.
Gawin nyo ng French. Oh.
Gawin ng French.
Yung
Ano? Oh, may ano raw, may dairy cream.
<laughs>
ba oh, butter.
May ba?
Nilagyan natin ng butter. Sarap nito oh. Sayang wala tayong asin. <laughs>
<laughs> Kaya nga. Sana may lasa.
Eh, very healthy tayo ngayon eh.
May takip ba to?
May lasa pa naman siguro yan.
Hindi ko kinuha.
Wala siyang takip.
Ito.
Diskarte. Paano ba diskarteng malupit?
Yan o.
Ayan.
Hindi kayo puwit niyan. Yan nga.
Oo nga. Oh, wala raw pantakip. Yun yung tatakip.
Ayan na, may takip na.
Oh, ayan. Oh.
Solve!
Iinit pa siya.
<laughs> Oo, correct.
Sisig sa Tagalog. Pag ngayon sa aming Ilocano, dinakdakan.
Dinakdakan.
Ah, sisig rin yun.
Oo, kasi sa inyo may mayonnaise.
Parang ganun, parang ganun rin.
Sa Tagalog may itlog on top.
Oo nga, pero may mayonnaise din yun.
Oo.
Wala.
O sa amin wala.
Sa amin ano, yung ano ng baboy. Brain ng baboy.
Buksan na natin to, mami.
Ah, yun ang ayoko naman.
Baka luto na to.
Oh, pwede na yan.
Ganda ng takip, di ba?
Oh, sige, tingnan natin. Oops!
Panalo, kumukulo na.
Oh, kumukulo na.
Ganda ng pagkakakulay niya, oh.
Minsan maganda half cook. Ewan ko pag ganyan. Di ba?
Mm, okay na to. Para half cook lang siya. Mapait-pait. Mas masarap yung mapait-pait.
Oo nga eh.
Tsaka malutong-lutong.
Mapait na.
Pait-pait na manamis-namis.
Oo. Dahil walang asin to.
<laughs>
<laughs> Okay na to.
Kakain na tayo.
Mas gusto ko yung ganyan yung hiniwa, no?
Kaberks, dahil pagkain. Pero ilan lang kami? Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat lang kami matanda saka isang bata.
So,
<laughs> Yung pagkain, <laughs> dahil pagkain.
alam mo na, hindi masyadong kumakain yun, no?
Not counted si Erin, hindi naman kumakain. Mm-hmm.
Siyempre, hindi pwedeng mawala yung kanin. Ba, perfect yung pagkakaluto ng kanin ha. Mukhang masarap na masarap yan ha.
Siyempre, si Epipan yung nagluto.
Panalo. Sarap ng pagkain natin. Oh. Ilera natin mga pagkain natin.
Painit ko na yung ano ha. Ah, mainit na tubig.
Mainit na yung tubig.
Diba? Pang-tea.
Hindi, painit ko na yung mainit na tubig.
Pang-tea.
Pang-tea.
Right after na kumain, mag-tea. Ganun yun.
Magtiti tayo pagkakain.
Mm-mm. Uy, sarap ng ampalaya.
Sarap ng pagkakaluto niyan. Pero walang asin ha.
Mm-mm. Okay lang yan, healthy.
Matabang. <laughs>
Ano pa bang hanapin mo? Nakalimutan eh.
Kaberks, kain na tayo. Gutom na kami, no? Kanina pa kami kung saan saan nagpunta. Di ba, mami?
Ilang table ang pinuntahan?
Yung ganito ba, niluluto pa to? Niluluto ba ni Ipito?
Oo, yung octopus niluto mo na yan.
Oh, ah, niluto muna.
Binlanch yan. Oo, wag lang masyadong overcook kasi kukunat yan.
Ano ba yan? Hmm, kala ko ano, pulutan na yung ano.
Nahilaw lang.
Kala ko ano lang siya, kinikilaw.
Hindi. Kung hilaw yan, hindi ganyan yung texture niyan.
Mas maano.
Mm-mm. Hindi mo mga, hindi mo mangunguya.
Yung isa.
Slimy na rubbery. Ayan, medyo ano, medyo firm na rubbery. Oo. Parang si Ipe lang yan eh. Sa bangko lagi siyang rubbery.
Ano
Grabe. Napakain ko doon.
Kain na tayo.
Ang magpapaalat yung baboy.
Oo, yung baboy kasi.
Saka yung ano, kimchi.
Hindi, kimchi.
Sarap nito. Kaberks. Panalo. Tikman natin yung hipo ni Ipe. Kota isa. Ayos. Tapos ang dami niyang pork dito. May pork, saka may beef.
Mm. Nahalo na yan.
Oo, hindi. Andito sa kabilang side yung pork, mami. Yung may taba-taba. Kaya kain tayo, kaberks. Tabang nga.
Yan sa'yo.
<laughs>
Oh. Tubig.
Pinalamig ako dun ah.
Ano pa ba doon? Ito, okay na ako dun.
May papa ko dyan.
Ay, ano yan ga?
Alin?
Lumilipad, mami. Ang dami.
Kung kamari yun. Ano pa muna, saka kay Chris.
Part lahat yan ng ano, pagiging nasa nature.
<laughs> Hmm, tabo na, no?
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na.
Ah, ganoon.
So ito na yung ating ano. Ito na yung ating, anong tawag dito?
Champurado.
Champurado.
Share.
Na para ng kalamay. <laughs> Tumagal na.
Oo nga, anong nangyari?
Wash, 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 wash.
Siyempre tumagal na, mami.
Maganda, oh. Lag
Alam mo yung champurado, masarap pag mainit.
I'm washing it.
naglalagay ako. Oo nga, oh.
Oh. Tapos lalagyan natin ng berries yan, mami. Di ba marami tayong berries?
Lagyan ng berries.
Ayun oh.
Lagay, oh.
Oh, panalo.
Ay, may berries na. Kuha na lang ako ng berries.
May berries ni mami.
O, na lang dyan.
Oh. Kuha na lang ng berries.
Kuha ka ng berries dyan.
Oh, yan. Lagay natin. Kasi gusto ko matamis eh.
Ayos! Oh,
Oh.
Champurado, that's yum.
panalo! Ay, nagpack up na kami. Kasi medyo paggabi na rin. At ang dami na ng lamok. Hindi na natin nakuhanan yung lamok. Ang dami nito kanina. At ang lalaki. Bubuhatin na si mami, di ba mami? Nung lamok.
Pwede nang adobuhin.
<laughs> Pwede na adobohin yung lamok sa sobrang laki. <laughs> So paalam na mga kaberks. At uh, maglalakad-lakad pa kami. Pero baka malobat na yung ating camera.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay.
Ating GoPro.
Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin. Yum! O F W na nagsumikap ng ibang bayan kahit malayo sa pamilya. Bilang chef, sa tagal na trabaho, pangarap na abot sa Canada na patungo. At di nagpatalo sa hamon ng buhay, para sa pangarap at nabigyan ng kulay. Walang imposible pag kaya mo. Kapag kinilusan, makukuha mo. Chris Kusinero ang kasama nyo. San masulok ng mundo ay isasama kayo. Sa mga video ay sumunod kayo. Ang araw-araw niya na buhay makikita nyo. Sa mga adventure sumunod ka lang. At sa pagluto, ikaw ay matatakam. Kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Tara na! Ano man ang hamon ng buhay.